I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin na ngayon ay maraming ang kumakalat ng mga issue patungkol sa ating Donny Pangilinan at kay Belle Mariano, na kung saan ay alam naman natin na nanatiling matatag ang relasyon ng ating couple. At talagang ito nga ang ating mga bula ay may nilabas nga ang isang video. Narito nga guys sa nasabing video na pinag-uusapan na, sabay-sabay nating panoorin. Ayon nga guys sa nag-post, pampakalma kahit papano po kung di ko lang cut video na to, lahat tayo magkikita sa emergency room, sa amin na lang ng katabi ko yung nakita namin. DonBelle hanggang dulo po. Iyan na nga guys na kung saan ito nga ang ating couple dito ay nag-selfie nga raw, pero hindi nga inilabas ang nasabing larawan. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga dito, meron din akong mas malala pa dyan. Pareho tayo, isang beses lang gustuin man mag-share kaso respeto na rin sa privacy nila. At sobrang saya ko na nasaksihan ko talaga kahit isang beses lang yun. Tapos unang kita ko din sa kanila in person, sobrang bait nila. Hindi maarte, lalo na si B. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.